Organisasyon.
O, yun. Sa survey daw, nangunguna si Pastor Apollo Quiboloy na siyang pupuksa sa korupsyon sa ating bansa. Si Pastor Apollo Quiboloy daw ang sasagot sa korupsyon sa ating bansa at talagang pupuksain niya. Maniwala kaya kayo na siya ang number one sa survey? May katanungan tayo sa darating na eleksyon. Iboboto niyo ba si Pastor Apollo Quiboloy? Sagot, pakisagot survey natin muli. Yes or no lang yan. At may lumabas na latest survey kaugnay sa mga politiko na tumakbo sa twenty twenty-five midterm election. Napakalayo ni Pastor Apollo Quiboloy. Pero ang problema ay nakapasok yung nasa linya ng political dynasty at yung mga artista. Si Kuya Willie nakapasok. Dalawang Tulfo brothers, pasok din. At tatalakayin natin ito mga kapatid. Batay sa inilabas na survey sa kampo ni Pastor Apollo Quiboloy na number one si Pastor Apollo Quiboloy at siya daw ang pupuksa sa korupsyon sa ating bansa. Kasinungalingan, pag palaging inulit-ulit ay magmukha talagang katotohanan para sa ating mga kapatid na kulang ang kaalaman. Ang pagkadaya ay maranasan sa iba't ibang paraan. Pero napakasakit pag madaya tayo sa pananampalataya dahil nanganib pati ang ating kaluluwa. Viva Cristo Rey! Pro Deo et Ecclesia! Kumusta sa lahat ating mga suking taga-subaybay? Welcome. At huwag kalimutan na pindutin ang like sa ating live. At kung bago ka lang, huwag din kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell button para updated kayo, mag-comment at i-share ninyo. Kumusta sa lahat ating mga suking taga-subaybay? Welcome po. Acknowledge natin ang ating mga uh, kapatid na pumasok ngayon sa ating comment section. Oh, may katanungan tayo dyan. Pwede nyo sa uh, pindutin lang, yes or no lang yan ha. Iboboto ba ninyo si Pastor Apollo Quiboloy? Abay, nangunguna pa dito ngayon ang no. O, ito sa survey natin, no. Uh, mulang nagsagawa tayo ng boses ng masa, wala pa talagang yes na nangyari dito. Oh. So, Ito, survey natin yan ha. ninety-four percent, ninety-one percent uh, no ang sagot nila. Baka mamaya uh, tingnan natin kung makahabol ba ang yes. Si uh, Josie Noel Pora, si uh, Kapogi and Sons T V. Mm. Uh, di ko na lang basahin <laughs> yung uh, binanggit niya. Si Holiano, Ed Holiano, si Silent Composer, sa, sa Imus Cavite, si Gina Rabina, si Roel Tixon. Oh. Sabi niya, nganong pakialaman man nimo si Quiboloy, wala baya nang hilabot nimo Wendell Talibong. Nako, eh ito talaga si Roel Tixon. Miyembro ka ba ni Pastor Apollo uh, Quiboloy? Oh. Eh, tatalakayin natin si Pastor Apollo Quiboloy. Di ba? Isa siya sa mga daming nadaya kung patungkol lang sa relihiyon. Sa kaniyang pag-angkin na si appointed son of God. Oh. So, kaya survey pa tayo. Oh, sige, ikaw, uh, Ruel Tixon, pwede ka na mag, uh, baka makahabol, no? Makahabol si Quiboloy. Um, pwede kang magboto ng yes. Oh. Eh, buboto ba ninyo si Pastor Apollo Quiboloy? Oh, sige. Oh, dito ang dami sa Facebook page natin na no pala. Oh. Si Rio Vitor, si Adelia uh, Silvestre Okati o sa Iloilo, uh, Duhat Kadati, Analisa Tundag. Oh, no daw sila. So, si Pilipinong uh, Makabayan, no, Quiboloy Diretso. Oh, uh, Los Bibinda Piedad, huwag iboto si Quiboloy. Oh, so may may survey tayo diyan. No? Pero ito uh, sa isinagawang survey nila na nangunguna daw si Pastor Apollo Quiboloy. Oh, di daw nakapasok ang pambato sa administrasyon batay sa kanilang uh, survey. Pero taliwas naman sa latest survey na tinatalakay ni Attorney Reke. No? Uh, di nakapasok si Pastor Apollo Quiboloy. Pero ang problema, mga nakapasok dito, yung nasa linya ng Uh, uh, sabi ni Oliver's T V, yung survey na yan, gawa-gawa yan ng trolls ni uh, Kibbs. Oh, yan ang uh, inilabas nila na survey. Pero sa latest survey talaga na napaulat at tinatalakay ito, pinakita ni Attorney Ricky, uh, ito.
Oh, ito yung survey. Siyempre, yun ang ito, malungkot kasi siyempre ang mga ano pa rin, imagine niyo naman, dalawang magkapatid na Tulfo. <laughs> Ano ba naman yan? May Tulfo ng isa ngayon nakaupo. Tapos pumapasok pa sa survey itong dalawa, nasa
Oh, so uh, dalawang Tulfo, no, nakapasok sa, ibig sabihin, pag maka uh, makapasok ito at ma-elected ito, so magiging tatlong Tulfo na sa Senado.
top five. Tulfo Erwin saka Tulfo Ben. Nakakalungkot din ang mga artista na naman, si Tito Sotto. At ito, pumasok si Willie Revillame. Pero yun na nga, wag na natin
Oh, pumasok si uh, Kuya Will. Di ba ba? Nauna nang sinabi ni Kuya Will noon na wala siyang balak papasok sa politika dahil wala daw umano siyang magagawa. Baka nakita niya naging number one si si uh, Robin Padilla, kaya nagbago ang isip niya.
pag-usapan yung mga nakakalungkot na yan. Ito naman ang masaya. <laughs> Oh, tingnan nyo sa ranking si Quiboloy, oh, mga kabunyog. Yang pinakailalim, oh, yang nasa pinakababa, tingnan nyo. Yan.
O, ito latest survey, no, na napaulat. Ang layo ni Pastor Apollo Quiboloy dito.
Nakikita nyo? Ayan, oh, Quiboloy. Oh, Quiboloy, Apollo. Hmm. Ah, twenty-six to thirty-eight hmm, sa ranking. <laughs> Ang layo na niyan. Ang layo na, hindi na makakahabol yan.
twenty twenty-eight sa ranking, tapos uh, labing dalawa ang makapasok lang sa midterm election. Eh, alayo, ano?
twenty-six ka sa ranking, ay dose lang naman ang kukunin. <laughs> Bago ka mapasok sa dose, ang dami mong kailangang talunin. O yan. Kaya kahit papano, masaya na rin tayo sa ganyan. Kasi kung imagine niyo kung ang mga lumalabas sa survey ay mga ano, mga mga Willie Revillame, mga Bilya, mga ano, mga Cayetano, tapos papasok si Quiboloy, ay talagang grabe na ang bansa natin. Pero ang kung titingnan mo, kahit papano, hindi talaga si Quiboloy. <laughs> Kahit papano, talagang ang tao hindi naman maniniwala kay Quiboloy. Tingnan nyo ha, ito pa mga kabunyog ang nakaka, ano dito, ah, ang maganda dito sa survey.
Titingnan nyo, pag tiningnan mo kasi yung senador, mga kabunyog, mga kababayan, ano? Pag tiningnan nyo yung senador, sinong nagtatap? Si Tul- Tulfo Erwin. Tingnan nyo yung awareness rating. Ibig sabihin, aware ba sa kanya ang tao? Kilala ba siya ng tao? ninety-nine percent ang awareness. Ang voting for, ibig sabihin, yung nagsabing iboboto siya, sixty-two point two. Yun yung ano eh, yan yung uh, kalakasan niyan. Kailangan aware sa'yo ang tao, at the same time, yung voting for mo malakas. Kaya yung halimbawa, yung Ter- Tulfo Erwin, aware, ninety-nine percent. Voting for, sixty-two point two percent. Si Tito Sotto, aware, one hundred percent. Ibig sabihin, sa two thousand respondents na tinanong, ha, lahat nagsabing kilala nila si Erwin, si Tito Sotto. So one hundred percent. Ang boboto sa kanya dun sa mga tinanong, fifty-nine point two. Kaya sunod siya kay Erwin Tulfo. Pero, pag tiningnan nyo si Quiboloy, ha, tingnan nyo si Quiboloy, yung nasa ibaba, ha, mga kabunyog, yung pinakaibaba, tingnan nyo ang awareness rating ni Quiboloy. Yung public awareness rating, kilala ba siya? Yes, ninety-two percent. Ayan o, oh, ninety-two percent ang awareness rating kay Quiboloy. Kaya ang laki. Sa, sa bagay, sikat naman talaga si Quiboloy. Ano? Sikat, kaya ninety-two percent ang aware sa kanya. Pero tingnan nyo, ilan yung voting for? two point one. <laughs> Ha? Ilan yung voting for? two point one percent. Oh. Dapat sana, kung aware sa kanya ang publiko, ibig sabihin sikat siya, kilala siya, ninety-two percent yan eh. Dapat ang voting for sa kanya, mga fifty percent. Yun, manana, pasok siya dun sa top twelve. Kung ninety-two percent ang awareness mo, tapos ang voting for mo ay fifty percent, pasok yan sa top twelve. So, ang, ang ibig sabihin nito, kilala si Quiboloy ng marami kasi ninety-two percent yung awareness, pero kara-, halos lahat nagsabing hindi nila ito boboto. Ibig sabihin, kilala ka sa kasamaan.
Uh, sa uh, ilang bisis na tayo, mga uh, more than sampung bisis na siguro tayo nagsagawa dito ng Boses ng Masa survey. Sa ngayon, nangunguna pa rin ang no. At sa survey natin, wala talagang pagkakataon na yung yes sa tanong na ibubuto si Pastor Apollo Quiboloy ay nangunguna. No?
<laughs> Kilala ka. Ha? Kilala ka, pero hindi ka iboboto kahit kilala ka. Ang laki ng nagsabing, uh, hindi siya iboboto. Kasi ninety-two percent yung public awareness niya eh. Pero ang nagsabi lang na iboboto siya, two point one.
Di ba? <laughs> Yan yung ano, ah, kumbaga, ganyan ang simpleng pag-analyze niyan, mga kabunyog, mga kababayan. Ha? Yan yung simpleng pag-analyze niyan. Ngayon, pag tiningnan mo yan, tiningnan mo sila, ano, pag tiningnan nyo sila ah, France Castro, si France Castro halimbawa, tingnan nyo, nakataas-taas diyan kay Quiboloy, hindi masyadong kilala si France Castro, twenty-one percent lang ang awareness niya. Nakita nyo, mga kabunyog, yan o. Quiboloy sa pinakababa. Tumaas tayo ng konti, Rodriguez, tapos Castro, Teacher France. Si France Castro, hindi siya masyadong kilala. twenty-one percent lang ang awareness niya. Pero sa twenty-one percent na awareness niya, two point two percent ang boboto sa kanya. Kaya mas mataas ang ranking ni France Castro kaysa Quiboloy. Si Quiboloy, ninety-two percent awareness. Sikat siya, kilala siya. Pero two point one percent lang ang boboto sa kanya. Ibig sabihin, talagang masama ang pagkakakilala sa kanya. Hi kay Arya Abra, salamat sa pag-send ng donations. <laughs> Sabi ni Andres Anario, kilala siya sa Kauragan. <laughs> Yan mga kabunyog ang ano eh. Yan ang ano ng senador. Ah, kaya para manalo ka talaga sa Senado, kinakailangan aware sa'yo. Ibig sabihin, kilala ka. Tapos voting for. Yung kandidato ni Leni noong twenty twenty-two, sila Sonny Matula, Alex Lacson, Teddy Baguilat. Sa awareness pa lang, mala, ma, ma, wala na, hindi na kilala eh. So, paano ka iboboto ng tao kung ang awareness mo sa'yo wala? Parang katulad din yan ni, nila France Castro. Wala. Ah, ah, kaya, pero, pwede rin naman na sikat ka. O tulad nito ni Quiboloy, sikat ka nga. Pero, ang kasikatan mo naman, kasamaan. O di hindi ka rin ibuboto. Na,
So, pasok na pasok talaga uh, para sa uh, mga botante itong uh, maliban na mga kilala na artista, no? At itong magkapatid na Tulfo, oh, pasok. At itong mga papuli-puli lang sa posisyon, yung naituring na political dynasty. Di po ba? Kung tingnan natin ang nakasaad sa ating konstitusyon, lalo na sa nineteen eighty-seven Constitution, mga kapatid, nandyan sa ating saligang batas na alisin ang political dynasty.
Na nakasaad yan na alisin ang political dynasty sa nineteen eighty-seven uh, konstitusyon natin. Pero ang tanong, may nangyari ba? Hanggang dyan lang sa konstitusyon. Di po ba? Isipin niyo, lumipas na ang tatlumpu't anim na taon o ilan na bang taon? Mga kapatid, meron bang mambabatas na gumagalaw laban sa political dynasty? Yung pamayagpag sa politika sa mga kamag-anak, ama, ina, anak, o kaya'y pinsan dyan sa politika. Ah, hali-halili na lang sila, di ba ba? At pasok sa panlasa ng maraming mga botante ngayon, yung nasa political dynasty. Kahit mga artista, basta kilala. Oh. At sa sistema sa ating uh, politika, mga kapatid, sa political dynasty, di po ba? Pagkatapos ng ama, pwede susunod ang ina. At kung matapos naman ang ina, pwedeng susunod ang anak. Hanggang paikot-ikot na lang ang isang pamilya na nakaupo sa posisyon. Pahinga lang pagkatapos ng termino, pero pinapalitan ng anak o kaya'y kapatid o kaya'y asawa. So, iwan ko kung may katapusan ba itong pamayagpag sa political dynasty sa ating bansa. Dahil isa sa mga dahilan sa korupsyon, of course, itong political dynasty. Dahil ginagawa nilang yung lahat para lang makaupo sa pwesto. Di ba ba gumagastos ng napakalaking halaga para makaupo lang sa pwesto? Kamag-anak, o kaya'y anak, o kaya'y asawa. Oh. At para bang nagmistulang negosyo na ang politika. May lugi ba dito? Kaya kahit si Pastor Apollo Quiboloy, pumasok na din. Oh.
Pero bakit sa palagay ninyo mga kapatid, walang politiko na gagalaw para isulong yung anti-dynasty bill? Bakit kaya? Dahil nga ba hindi sila bubo para gumawa ng isang batas na maapektuhan ang kanilang negosyo at ang kanilang ambisyon sa politika kasama na yung mga kaanak nila? So, malaking posibilidad na hindi talaga
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt am I. I am Catholic, I am alive.